Try mo na.
Oo nga, anong akala nyo kay Pare Mario tuod? Ang damot nyo, di sinama si Pare Mario ah.
Uwi na si Mama Lucet, maglaro ulit ng utin.
Ay, oo. Uwi ni Mama Lucet, pupunta niya kagad yung pingpong niya ron.
Baka dadado, dahil magpatugtog.
Tayo magpatutap. Ah, yung niya, dinadiretso nun.
Oo. Sabi ni Lali, ayaw daw magpatugtog.
Wala na, pag uwi dito, wala na nalala.
Ay, wala siya, tambak niya doon.
Butaw-butaw na lang. Oh, butaw ko.
Pakialam ko kung wala nang iuwi niya dito. Hindi naman ako ang aaway sa kanya, anak niya.
Hindi ka nag-drive ngayon?
Wala akong pasok eh. Ilang araw na.
Nagpalit na naman kami ng gulong mo eh.
Bakit?
Ah, ano, yung, ano ba ito, yung Kininoy?
Ah,
Yung holiday.
Ninoy Aquino.
Oo.
Ninoy Aquino.
Kahapon pa yun eh. Ay, yung isang araw pa yun si Ninoy.
Oo, Lunes wala pa rin pasok eh.
Biyernes.
Habang bakasyon namin. Habang bakasyon holiday.
Alam mo? Ano, kumuha ba?
Oh. Matamis yan eh.
Oh, akala niya, inom ng inom ko yan ko. Baka bawal yan. Akala niya.
Yan, hindi na nga gumagaling sugat mo, buwan na oh.
Oo.
Buwan ng sugat niya.
Paano inom ng inom kayo eh? Magtakaw kayo sa mga coke eh.
Noong nakaraan pa rin. <laughs> Sabi ko sa'yo,
Magtubig kasi kayo.
ang diabetes talaga.
Hindi na gumaling, nadagdagan pa, naging dalawa na.
Ah, mapuputol parang kay Willie, yung doon sa Sampalukan.
Yung kahit nga gusto kagabi nga, umiinom si Bayog, tan sarap na pulot, kahit gusto ko mag-inom.
Tao ni Abalos.
Sige, ikaw na lang.
Ano yan, si Willie naputulan dito.
Ha? Luto na naman ito ng maskara, sisig.
Natusok lang yun. Malaking ginastos ni Abalos doon.
Sabi ng manggok, bayaw, tara na. Ay, tuloy na tara, bayaw.
Tao ni Abalos yun, putang ina, laking ginastos.
Pag tumagay ako isa niyan, tuloy-tuloy na yan eh.
Yung alak, wala naman diabetes yun ah.
Tama yun.
Oo, tama. Kaya inom ng alak, coke lang. Ikaw rin eh. Pasumuno ka rin eh.
Di ba, diabetes matamis.
Oo. Yung alak.
Eh, uminom ka ng maalat.
Hindi nga pwede sa maalat, may tama rin yung bato ko eh.
Maasim na lang.
<laughs> Asin na lang.
Kaya mapait.
Mapait ka na lang.
Papaitan.
Kapaitan.
Oo, daming ano nun.
Papaitan na lang.
Papaitan na lang.
Ano?
Oo.
Mahal-mahal na papaitan, nag-order si Arnel na papaitan. Puta, nung tinikman, ayoko to, mapait.
<laughs> Papaitan na nga eh.
Gago, putang ina. 90 pa naman isang order, ayoko.
Tinik ko sa kabila. Mapait.
I-up na yung nilagay doon
Sa akin nga mapait eh.
Tawa ko kay Arnel eh.
eh.
Ngayon lang yata nakakain ng papaitan ah.
Malamang. I-up to yun eh.
Ma, may bago na naman tagalin ni Coco.
Lumalaki na naman.
Ano nangyari kay Coco? Mata na, layo pa ng December, pan December na yung balat niya.
Oo.
Bilog-bilog na.
Lapit na. Berber na.
Hindi pa nila natanggal-tanggal.
Lapit na, ilang buwan na lang.
Bilan nila ng suklay na, ano, yung suklay na hindi masyado pino. Laglagan lahat yan, may.
May magic suyod niya ako sa bahay.
Paring Mario, anong pinagawa ko sa patiti kinukuta yung aso mo?
Suyod na ano. Eh.
Sunrox yan, pinaliligo mo, di ba?
Oo.
Sunrox na, ano, violet.
Oo, violet.
Tapos,
Yun ang sabon ko lang.
hindi mo na binabanlawan?
Hindi, binabanlawan.
Ay, hinahalo mo sa tubig.
Medyo matagal siya.
Opo.
Hindi. Di ba, babasahin ko yung aso ko.
Opo.
Pag basa siya, basang-basa na, lalagyan ko ng ano, yun
Opo.
Loy!
ang sabon niya.
Ay, yan ang pinapapost ko.
Gaganunin-ganunin ko na yan.
Paano, turuan mo.
May hanap doon.
Babasa mo yung aso.
Sa kanya, hinalo niya sa tubig eh, sa'yo, ina.
Parang Shopee.
Para sabon na yun ang gagawin mo, puro.
Yun ang...
Basahin mo yung aso, di ba? Basahin mo yung aso, basang-basa. Buso mo ng ano, Sunrock. Yun ang sabon na. Wala na, gaganunin-ganunin mo na yung...
Andun sa shop, pupunta. Ano ba? Ito oh.
Mapula yun, Zonrox na kulay blue, di ba?
Oo, oh, mapula yun. Yun ang sabon na ginagamit ko eh.
Pwede sa'yo?
Gas, tapos hindi yan, bili yun.
Eh, May Ann Villano.
Ano yan? Ha? Wala dito.
Yan.
Pabili.
Wala dito. Hindi ah. Pilihan.
Gagalang yun dito, puro galan.
Galan dito, galan.
Ay, usap pala.
Ha? Galan.
Inusan.
Wala.
Usap.
Adrenalin.
Asunan.
Dito, dito, isang bahay lang yan dito.
Asunan. Ayan.
Dito ako
Dito
Mga shop, shop.
magtanong.
siya, siap.
Gulo mo kasi, putang ano. Baka barilin kita.
Ano ang pangalan ni Marinalyn?
Alin, alin.
Lali, lali.
O yun, alin.
Adrenalin, asunan.
Suna.
Wow!
Uy! Sabi pala ni Bobby. Gawin mo raw yung bubong niya bukas.
Babi.
Siya.
Sabi ko mamaya, ha?
Alam mo, Sprite tayo, ma? Sprite. Huwag mo Sprite mo lang bilhin.
Sabi ko mamaya, kasama ni Michael.
Ano yan?
Sprite.
Hindi, ganun kalaki oh.
Ako na, ako na.
Ay, may gagawin pala tayo bukas.
Patay nangyari sa bubong niya.
Wala pang bubong, i-process ko daw. Oo, sabi. Mayroong iislaban din. Sabi ko, oo nga.
Nasunog mo yung bahay niya.
Mag-usap kayo. Mamaya, kasama pa ni Michael.
Bobby?
Si Bobby dyan.
Ah.
Sabayin mo na sa bahay nila, huwag na pumunta rito.
Hindi, umalis.
Pagtrasahin mo na.
Umalis.
Tawagan mo, ayun oh. Punta ka rito.
Oo.
Now na.
Tawag akong TV.
Pero hindi ko maubos.
Ayoko na.
Hindi ko maubos.
Mayroon pa daw siyang ano, service.
Puta na, ayoko na.
Bilisan na!
Ayoko na! Ayoko. Bawal sa akin yan.
Yan, magalit ka ngayon!
Bawal sa akin yan. <laughs>
Tarantado talaga sa mga ito.
Bawal sa akin yan. Inom lang inom kayo. Kala niyo maganda inom lang inom kayo.
Wala akong sinabi, inumin mo. Sabi ko, kainin mo.
Ayoko.
Ito nga siya oh. Si Arnel pala nakitesto, no?
Pati kuko ma.
Ayoko, bawal sa akin yan.
Sabi ko, mamaya mag-usap kayo. Magkano ba araw niya?
Pagtrasahin mo naman. Kasi mahal siya maningil eh.
Sabi ko, di magparas kayo doon. Libre, 800. Tama ba? Sabi, sige. Eh, marami akong ano.
Libre. Walang kain.
Araw, wagon sila.
Oh. Hindi, mag-usap kayo kung ano.
Oo.
800 pwede. Basta libre lahat.
Libre nga daw lahat. Huwag lang yung ano.
Libre almusal, libre tanghalian, libre merienda. Tapos bago mo, hapunan naman ulit.
Oo.
<laughs> Mas pinit.
Dito ako na tumira.
Dito ka na
<laughs>
Dito ka na tumira.
Kasi bakit takbo mo, di naman ako tumira.
Dito ka na tumira.
Oh.
Sabi ni Babe.
Tinapay.
Ano tinapay yan?
Hindi na, hindi mo na gusto yan.
Grabe na pagkain, walang bibig.
Coco Marte.
Oh, ayan na naman yung Pinoy eh. Pag isa na, ayaw na dumakot eh. <laughs> Ay, kuman kami kaya Bobby arawan eh. Pagdating namin doon, bago mag-umpisa, almusal muna tayo.
Oo.
Alas 10, break time tayo ulit. Alas 12, tanghalian. Alas 3, merienda ulit. Alas 5, bago kami uwi, kakain din kami para pagdating tutulog na lang kami.
Madaanan ko yung dalawa doon sa Usman.
Sino?
Ang dami daanan papunta ron eh. Sa kabilang kanto, diretso mo yung dulo, balik ka rito. Kanila na yun. Oo nga. Diba, papunta ka na rin, di ba?
Saan? Kay Bobby?
Isang kanto pa.
Nanay Lali?
Diretso mo yun. Yung tagos nun, pabalik rito, pre, oh. Di ba, pre, no?
Sarado.
Sarado, bukas yun.
Sarado. Sarado mga.
Sinarado na yan. Wala ang daanan doon.
Sirain.
Ewan ko, nagtayuan na ulit doon sa likod.
Hindi na pinatayo ah.
Oh?
Sila na ang ganan.
Sabi,
Eh, dito pala pare, giniba na pala yung mga bahay rito eh.
Ay, sila ang pinakadulo. Gawin ano na yan, model house.
Ha?
Model house.
Model house daw yan, sabi.
Kawawa yung bagong gawa, damay rin yun.
Hindi, hindi na yun ano.
Yung ano ng kuha ng ID.
Oh, wala na. Okay na yun.
wala na doon.
Okay na yun.
Oh, okay na yun. Pinaayos na nga, pinaayos. Nagdugtong mga sa likod eh. Yun na yung sukat na yun.
Model house daw.
Model house.
Ah, dyan pa rin sila gagawin ng model house.
Oh. Kung ano yung sukat ang nangunguna doon, yung isang pirasong ano ng ID, yun ang sundan. Yun ang hati-hatiin hanggang dito sa may kanto.
Ay, kaliliit lang yun.
May ganun na mangyari. <laughs>
Maganda na nga eh. Hindi na sila magpapagawa.
Pero na,
Kasi yung ibang tira doon, ibibinta nila na yung para magkaroon din na yung <laughs> alam mo naman yung welcome.
hindi nakakasya kay na Mayot yan.
Lalaki ang sa kanila miyot, lalaki.
Nagulat nga ako isang araw eh.
Ulit lang ba kay na Mayot?
Ang liit ng kamiyot noon eh. Halos ganito lang. Isang piraso lang yung kamiyot.
Gulat nga ako. Kala ko puta ko giniba.
Tapos yung ano, yung kalsada sa may outong banda, lalapad ng kaunti kasi kantuhan yun eh.
Oo, kantuhan.
Aatras yan doon. Dito.
Malaki-laki konti kantuhan.
Aabot doon sa may ano, mga breaker.
Wow yun.
Gulat ako, putang na eh.
Hindi na yung model house yun.
Di pa lahat ginano.
Kung sa akong Anthony pa yan, tropa mo.
Malamang aabot yan dito sa may kabila.
Buwa mo na, bukas kamay, wala kalaban yun.
Napag bigla eh.
Wala na, model house, mangyayari dyan.
Ano ka ba mo? Naghanap na sila ngayon ng kasi 2025, maraming pera kailangan nila. Kaya, project sila ng project.
Election.
Ha?
Election.
Tapos si Sara Duterte, hindi na sa agad sa Milyon Tumores. Oh, hindi na siya nabigyan na sa milyon.
Dapat siya ang tutulong sa Pilipinas, tutulong sa pagtingin tuloy sa Pilipinas eh.
Tatakbo ulit si ano, Duterte.
Si ano, si Binar, takbo siya. Wala sa kanila.
Si
Tinitira na si Bernal.
President Duterte ba, tatakbo ulit.
Tingnan. Senator.
Hawak na. Panalo pa rin yun.
Manalo yan.
Panalo yan. Putang ina.
Marcos yan.
Oo. Dati, balingbing naman yun. Dati galit na galit siya kay Marcos eh.
Ayun, naka-live tayo. Ayan, baka marinig ka.
Puta. Live ka lang. Bayaan mo siya.
Paring Mario, sabog yung utak mo.
Puta.
Sabi si Sarah, hindi ka na ba nakontento sa pinasasauli sa iyong pera, hindi mo pa sinauli yung sa DepEd. Ngayon, hihingi ka na naman ulit ng 10 million para sa mga textbooks ng mga bata. Unahin mo ba yung textbook o yung kumakalam na mga tiyan na mahihirap? Mga senior.
Unahin namin. Unahin namin mga chicks, eh, school kami.
Walang budget.
Pahiya si Sarah eh.
Eh, binigyan naman siya ng budget ah. Bubali sa Rhea.
Camping net, ano?
Palata talaga sila, ano? Tatakbo lang sila. Kunin na sa bayan.
Yan mahirap kay Sara. Inuuna pa yung ano, yung mga daanan ng bagyo, di wala.
Kaya sabi ng si Veros eh, ang dami nagsabong sa kanya eh. May nagkaisa ko.
Uunahin yan.
Bakit sabi ng mga dito, hindi man pinag sa mga estudyante. Punta naman uli na dun sa junk shop.
Buti pumalag si Escudero.
Ay, baboy!
Ay, kumpiyansa ko.
Hindi naman pumayag yung DepEd eh.
Hindi.
Naipasok yan.
Escudero.
Yan yung ano mo, yung uling mo, yung order niya mamaya.
Galit. Kaya nga.
Nabili na kasi dapat ito nung nakaraan, ngayon sa nauli nagkamada ron eh.
Tamad-tamad ni Kaloy kasi magkuha eh. Nando, ang bilis-bilis do hugutin lang eh.
Hindi daw niya alam kung saan nilapag.
Ay! Tamad-tamad lang niya eh.
Kaloy pa.
Nandyan siya nung nilagay ko yan doon. Hindi, kung saan kunin yun, buo yung karton.
Tinatamad yan. Kaloy.
Mapalayas talaga ito dito.
Muntik pa, umutiki doon sa nahulog ko kahapon.
Babalik na babalik na niya yan. Eh, ilang beses na bumabalik.
Kasi pinasabi ng person, Toy, saing pala, bila tayo ulam. Hindi mo ko kakain dito ah. Hindi ako magsaing.
So, yan nga yun.
Ako lang nandito. Ay, butihin ko na talaga.
Pangit naman yan.
Ilang beses na ganyan ginagawa niya kay Ate Peng.
Oh, ganyan ginagawa lagi eh.
Ano, asan pala si Ate Peng?
Ano, kaya niya si Ate Peng?
Andiyan, galing sa taxi. Tapos, Loy!
Yun ang kaya niya si Ate. Wala din si Lolo, yari siya.
Loy! Bigyan mo naman ako sa ilaw, isang buwan, 250.
Oh.
Sa tubig, 250, 500.
500.
Bakit? Minsan lang ako ligo ah.
<laughs>
Pero, <laughs> naliligo pagkagabi, pagka matulog, maligo pa. Umaga, maligo. Minsan lang ako ligo, 250 agad.
Hindi, tanungin mo si Estrada kung may result na.
Ah, doon, may, ano na ako order doon.
Labas na yan. Meron na.
Pili ka tayo.